Ang load ay ganito, no. Dapat lalagyan ng binder tsaka bungee. So ganito din sa likuran. Alkontrahan sila. And then may strap din. Same din dito sa likod. Well, good morning guys. So ayan, dito kami sa Berlin, sa USA. And meron kaming load na tatlong generator. So naka-mask na ako, no, dahil sobrang lamig. So yung pangarga namin ay idadalhin namin sa Mississauga sa Ontario, Canada. And ayun nga, at tingnan natin. Well, malabo yung camera. Ayun guys, ito yung load namin ngayon, no. Tatlong Generac na generator. So babae yung nag-ano. Babae yung naglalagay ng kalso, no. Naka-automatic yung kanyang martilyo. Mabilis lang yung pagkarga, no. Wala pa atang 5 minutes to. Ayan, no. Babae yan yung nakakulay green. Napakatindi. Hindi man lang nagmas. So lalagyan namin ng kadena yan pagkatapos ng mag-ano nila, no, magkarga. Hanapan pa natin kung saan natin ilalagay yung kadena. Kasi first time namin magkarga ng ganito. Saan ka dito ilalagay yung kadena. So ayun nga, no, unang bihis namin na mag-load ng ganito. Tapos na sila. Mabilis lang. Well, maglalagay na kami ng kadena guys. Papakita namin sa inyo mamaya paano pag-secure nito, no. Dahil nga first time namin magkarga ng ganito. Ito, wala akong nakitang ano, yung lagay ng hook.
So, ayun, tingnan natin mamaya guys, anong magagawa natin dito. So guys, tapos na kaming mag-secure ng aming load. Nahirapan sa kalisod dahil napakalamig, no? So, ay, pakita ko sa inyo kung paano namin sinecure yung tatlong generator dito sa flat deck. So ayan, nakikita nyo guys dito sa likuran. Dahil meron siyang dalawang binder. Yan. Sa paharap yung paglagay namin ng chain. Nandito naman sa likuran, ayan, alkontrahan sila guys. Dalawang binder din dito nilagay namin. Pero isang chain lang yan. Isang chain, isang chain. Pero dalawang, sa isang generator ay apat na binder. Then nilagyan na rin namin ng strap dito para hindi siya tumalon. Maganda sana lagyan ng strap dito. Kaso wala lang kaming hindi siya mahigpitan, kaya ayan, at hindi namin lagyan ng strap. Pero sa pangalawang load, ganun din, no? Paabante yung kanyang paglagay ng chain. Dalawang binder din. Tsaka mahigpit yan. Tsaka nilagyan din namin ng tire wire tsaka isang bungee. So yan ang dapat gawin pag ang load ay ganito, no. Dapat lalagyan ng binder tsaka bungee. So ganito din sa likuran. Alkontrahan sila. And then may strap din. Same din dito sa likod. Pati din sa likod, ganito din. Then meron din siyang strap. Well, ayan guys, no. Securely. Ayos na yung ating load. At ayun nga, no, kasama pa rin natin si Nelson sa biyahe natin. Team driving pa rin kami. Malayo yung biyahe namin. So ngayon, andito pala kami sa Berlin. Berlin, USA. Berlin, Wisconsin. Punta kami ng Mississauga sa Ontario. So, yun muna guys, sobrang lamig na. Saka, hindi naman yung mukha ko. So, salamat sa panonood. Siya.